Okay. Yan mga ka-ride, so pauwi na kami. Medyo na-disappoint talaga ako ngayong pagpunta namin dito sa 10th Avenue. So sa mga baguhan kagaya ko na pupunta dito sa 10th Avenue, isa lang masasabi ko mga ka-ride, no? Medyo wag tayong basta-basta dahil ang nangyari kasi talaga, yung unang ikakabit namin, fast bike talaga muna namin ikakabit. Yung una, trinay namin. Kaya kaso nga, yung fast bike na shock, yung may baso, gusto ko kasi may baso eh, para maporma sana eh. Tapos kulay gold. Medyo mataba siya mga ka-ride, kaya tumatama siya dun sa, maraming pinagtatamaan actually. Kapag medyo mataba yung shocks, maraming tatamaan dito sa motor natin. Kaya ang nangyari, yung mekaniko, tumawid siya sa kabilang tindahan, yun nga yung katabi tindahan lang, tumingin ng iba na may baso din, kulay white nga. Sabi ko okay na lang din yung white kasi maporma din naman. Tapos RCB nga mga ka-ride yung tatak. Hindi ako masyadong maalam tungkol sa presyo ng RCB. Ang narinig ko lang talaga siya, mahal siya. Mahal yung RCB na brand. Pero kasi, nung tinanong namin ng mekaniko doon sa may-ari, ang sabi niya 3-3 mga ka-ride, 3-3, ang linaw mga ka-ride, inulit-ulit ko. Hindi ko lang talaga siya tinamaan ng vlog kasi nga naka-off ako nun eh. Tanungan pa lang naman kami nun eh. Ang ipapakita ko lang sana sa inyo is paano yung pagkabit. So yun na nga mga ka-ride, no? Kinabit yung RCB na may baso shocks. Trinay ko siya, okay na, kung kontento talaga ako eh. Ang ganda kasi talaga ng play niya, no? Hindi siya kagaya nitong stock na medyo may parang kanto eh. Yung RCB, smooth na smooth talaga yung ano niya, bounce niya. So ngayon, itong sa harapan na shock na nag-decide ako, ipatira ko na rin doon sa mekaniko, i-lowered niya. Actually mga ka-ride, maganda yung style niya sa pagkaka-lowered kasi hindi siya magbabawas ng tornilyo. Talagang binuksan niya yung shock sa loob, tapos ang napansin ko lang doon, parang nagbawas siya ng spring. So sa mga nakakaalam dyan, comment na lang kayo kung ano yung nangyari doon, no? Kung paano niya binaba. Pero para sa akin, mas maganda siguro yung ganong style kasi hindi siya magbabawas ng tornilyo eh.
Anyway, nung okay na, nakabukas na yung shocks ko sa harap, tapos babayaran ko na nga yung RCB, mga ka-ride, nakakagulat eh. <laughs> Ang nangyari kasi, sabi 3-3, nung binigay na sa akin yung resibo mga ka-ride, 8-3. Yeah? So nagulat talaga ako. Eh, hindi ko alam, no. Pagtawanan nyo siguro ako, bahala kayo, laitin nyo ako dahil 'di ba parang wala akong alam eh sa presyo na mahal daw talaga pala yung RCB. Ang usapan kasi dyan mga ka-ride, wala namang problema kung ganun talaga yung presyo niya. Nagkaroon kasi tayo ng problema dyan, yung sasabihin mo sa customer mo na 3,300 lang siya. Pagkatapos, pag binigay na sa iyo yung resibo, ang ipapakita sa iyo yung resibo mga ka-ride, eh yun na nga, di ba? 8,300, wag naman ganun. Hindi ko alam kung nangyayari din to sa iba, pero mapapayo ko sa inyo mga ka-ride, pag pupunta kayo talaga ng lugar o kahit hindi siya sa 10th Avenue, kapag hindi nyo kabisado, maganda talaga siguro yung may alalay ka nung may alam dun sa lugar eh. Hindi ko alam kung modus ba nila yung ganung style. Comment na lang kayo sa baba mga ka-ride kung sino yung mga naka-experience na ng ganung modus, no? Yung sasabihin sa yung presyo mababa, kapag kinabit mo na, wala na. <laughs> Grabe, doble-doble, higit pa sa doble. Ang taas talaga. So yun mga ka-ride, ingat lang kayo dun. So mga ka-ride, si Ronald siyang humahawak ngayon ng motor natin. Nauwi tayo sa RCB na shocks kasi hindi kasi yung fast bike. So yung mga may balak ng fast bike dyan,
Ay, hindi ako kumuha.
mayayari <laughs> tayo dyan. So yun, napalit tayo sa RCB. Hindi nga lang tayo gold, white, pero sakto na rin sa kulay ng mags natin.
Ito, yung mga gusto magpagawa sa inyo mga ka-ride, hanapin nyo lang siya. Sabi niya nga, hindi naman daw siya kagwapuhan, pero maganda siya gumawa. <laughs> Ayos ba? <laughs>
Hindi, maganda na yung sasabihin natin totoo para ano eh.
Yun, ah.
Iba, tinitignan sa mukha eh.
Yan, tignan nyo lang yan. Naglalakad-lakad lang siya, natagpuan ko lang din siya eh.
Pakita mo yung ano. Ayan, yung RCB mong may ano, pre-spring.
Ito mga ka-ride, oh. 333, di ba? 333, di ba? 333, di ba? 33. Set na. Ang ganda. May extra pang spring.
May adjuster pa siya.
Yan, may adjuster. Panalo na tayo dito mga ka-ride. Tapos syempre, hanapin nyo na lang to. Napakagwapon to para magpakabit.
<laughs>
Didiskarte yan yan mga ka-ride kasi hindi naman talaga siya yung sobrang sakto gaya nito. Lalagyan to ng spacer.
Conversion lang, kumbaga.
Eh, konting, kumbaga, konting ano lang yan.
Konting adjusted.
Konting adjustment lang yan. Pero magagawa naman ng paraan lahat. Almost finished mga ka-ride.
Mag-uumpisa tayo sa unahan.
Sa harap naman. Matagal ba yung sa harap?
Hindi naman, sir.
Yun. Makita nila.
Ba sabihin putulin eh.
Oo, di ba? Mamaya, yung hindi nakakakita.
Kasi pwede naman kasi yan din. Pagka ano, sir, lagyan natin ng flatbed bahagya para <laughs> umusad siya papunta ron. Sir, kasi,
Ito mga ka-ride, i-adjust namin yung sa harap. Usually, dito yan, no?
oh, sir,
Binabawasan ng tornilyo.
yan.
Ngayon, ito, si Kuya.
Walang mawawalang tornilyo.
Paano ang diskarte natin dito, pre, para malaman nila?
Eto, boss, kasi sa loob lang talaga to. Ang lower nito. Yan, dalawa pa rin yan. Ganyan pa rin itsura niya. Ito, sir. Yung baso niya, aabot siya hanggang dito. Lower na yun, sir. 1 inch. Kasi sa labas tubo nga, di ba? Pag labas tubo kasi, delikado eh.
So, bali mga ka-ride, dito niya ni-adjust sa loob.
Oo. Ito, sir, aabot dito. Yan. Di ba yan nandyan? Aabot siya dito, sir. Itong baso dito lang yan.
Yan.
Ayan, titignan mo, sir, lower na.
So, mas safe yan mga ka-ride kaysa magbabawas tayo ng tornilyo dito. Di ba, ano kuya?
Oo. Baka sa isang tornilyo, kasi sa isang tornilyo nakakabit.
Oo.
Eh, may posibilidad na malaglag yung harap. Pag ganun, sir.
Yan. So mga ka-ride, ha, expert na mekaniko ang nagsasabi. Kaya, kung gusto niyo nang ipalower yung harap ninyo, ito isang paraan sa loob daw binabawasan. Kaya papakita namin sa inyo kung paano gagawin dito ni Kuya.
Kaya wag kayong papayag ng isang tornilyo.
Yun. Bakit kuya? Bakit paliwanag mo bakit huwag pumayag ng isang tornilyo?
Kasi yung buhay nyo, naka ano na yun, nakasalalay dyan sa harap. Pag nagda-drive,
Yun, narinig nyo yun. Siyempre, magpapaganda tayo ng motor dapat safe pa din tayo, di ba no? Ito mga ka-ride yung dahilan kung bakit hindi maganda yung isa lang iniiwan.
isang tornilyo.
Kuya, paliwanag mo.
Ito kasi boss, itong gatla na to, kailangan dito tornilyo. Pagka ito kasi nawala ng tornilyo, dito lang sir, mahuhugot siyang gano'n. Kaya posibilidad, bumaba yung harap.
Tumadlak kayo yan.
Delikado ka doon, di ba, no? So yan mga ka-ride, yung mga nakikita nyo nag-iwan na isang tornilyo, medyo nakakatakot yun, alanganin, no?
Hindi tulad ng dalawa. Pangit yun. Alanganin. Kaya paglabas naman, sir, tingnan mo rito, tutukod dito. Dito sa may taas, ayan o. May mga ano kasi yan dyan, yung mga plastic.
Oo.
Tingnan mo pag tinaas ko, sir, tingnan mo. Para makita mo, ayan o.
Yan.
Posibilidad sumabit na ganyan, o. Ayan o.
Oo. Tama, tama.
Pagkalso rin, di ba? O, ayan o.
Oo. Sasaya doon sa loob, no? Pag may tubo kang inilabas.
No.
Yung mga ka-ride, medyo na-disappoint ako kasi yung una nung binibili namin yung RCB, actually kung makikita, ipapakita ko sa vlog, no? Ang una kong ilalagay sana yung fast bike. 3.5 daw kasama kabit. Eh hindi nga ubra yung fast bike. So biglang nilapit sa atin RCB. Ito mga ka-ride, no? Papayuhan ko lang din kayo, pupunta kayo dito ng 10th Avenue. Paki ayos din yung mga sarili nyo. Ako medyo nawala ako sa hulog eh. Ang sabi 3.3. Tapos nung eto na, nung babayaran na natin yung resibo, ang ginawa 8.3. Ito mga ka-ride, kita-kita oh. Naging 8.3. Yan. So hindi ko alam kung na-modus ako, paki-comment na lang sa <laughs> comment sa section, no, sa comment section kung bakit gano'n, no? Yung pag sinabi sa iyo 3.3, ito yung presyo, di kakagat ka ngayon, ikakabit mo na. Tapos nung ayan na, bayaran na, doble-doble yung presyo. Ewan ko mga ka-ride, so medyo na-disappoint ako ngayong araw na to. Kayo ngayon, kung pupunta kayo dito, linawin na lang yung tenga nyo. Hindi ko alam kasi kung ganun talaga style eh. Sasabihin sa inyo, mababa yung presyo, tapos pag nandyan na yung resibo, boom! Ayan, peace mga ka-ride. Ito mga ka-ride, kitang-kita natin, pinapatanggal ko na, balik tayo sa original. Hindi ko to babayaran kasi unang-una malabo to eh. 3.3 sabi sa atin, pagkabit naging 8.3. Hindi ako naninira mga ka-ride, sinasabi ko lang yung totoong nangyari ngayon. Kaya ito, balikan tayo ng original, ipapabalik ko rin yun sa harap. Wala, balik stock tayo. Napagastos tayo ngayon dahil babayaran ko siya, syempre, kumilos siya eh. Babayaran ko yung ano niya, labor niya. Pero lahat to babalik ko to kasi wala tayong ganong ano, <laughs> wala tayong ganong budget. 4,000 budget natin, kaya yung 3.3 sakto na yun eh. Naging 8.3, patay tayo dyan, di ba? Oo, <laughs> mga ka-ride. So ako, payo lang, pag pumunta kayo dito, lawakan nyo yung ano nyo, <laughs> pakiramdam nyo.
Kuya, bolt na lang babayaran ko kuya, bolt.
Ay pre. Oh, okay yung ano pre, walang gasgas pre.
Oo, nag-check yan eh.
Yung bilog lang na ano, bagay.
Ha?
Yung bolt.
Yung pinaka dito lang puno. Ito lang yung washer eh.
Ano nangyari?
So mga ka-ride, balik na lang natin.
Ano mo yan, may yung dito lang, pero yung katawan niya.
<laughs> Kasi 3-3 naging 8-3. So babayaran natin yung bolt kasi nagasgas.
Yung pinaka-buso niya.
Kaya yung pinaka RCB, balik natin.
Kung 8,000 ibigay ko sa'yo pre, kunin mo pre.
Nga ba?
Ayan.
8,000.
Hindi na kaya kuya, hindi talaga kaya, pasensya na. Kasi 4,000 lang talaga, kaya ang sinabing 3-3 kanina.
Eh, walang problema yan pre.
Go ako eh.
Ito lang kasi mali ito eh. Kala ko naman
Sige. Anyway, ayokong masira tong araw na to. Dahil mga ka-ride, maraming salamat sa inyo. 1K subscribers na tayo. Okay. So hindi ko akalain, no, na tatangkilikin, bulol-bulol na ako. <laughs> Hindi ko akalain na tatangkilikin yung channel ko, no. Pero may mga tumangkilik pa rin. Maraming salamat mga ka-ride. Asaya ng Pasko ko. At dahil sa mga ka-ride, ibabalik ko sa inyo yung ligayang binigay nyo sa akin, no? Hindi ko man maibalik sa lahat dahil mamimili lang tayo ng mga mananalo, no? Magpaparapol tayo mga ka-ride, yes! <laughs> Tatlo. <laughs> Okay na yun. Maraming salamat. Sisikapin ko to na every 1,000 na magkakaroon tayo ng subscriber, dadagdag na subscriber every 1,000. Sisikapin ko mga ka-ride na maibalik sa inyo kahit papano, no? Hindi man sa lahat, pili lang dahil hindi naman tayo ganun mapera. <laughs> Kahit pili lang at least, di ba? Makabalik ako ng pagtanaw ng utang na loob. So magkakaroon tayo ng raffle mga ka-ride. Madali lang naman sumali. Ang gagawin nyo lang, syempre mag-subscribe kayo, di ba? <laughs> Sa mga nakasubscribe sa akin, okay noon, di ba? Sa mga gusto sumali, eh, kung gusto nyo mapilitan kayo, mag-subscribe din kayo. <laughs> Hindi mga ka-ride, wala naman itong pilitan. Sa mga subscriber talaga to eh. So mag-screenshot lang kayo na nakasubscribe kayo sa akin, tapos naka-hit lang yung notification bell, and then isi-send nyo lang siya sa Facebook page ng Coach John Rides. Ilalagay ko na lang yung link mga ka-rides dito sa description sa baba. Tapos bukod dun sa screenshot nyo na naka-subscribe kayo, tapos naka-hit yung notification bell, paki-like Send din sa akin yung info ninyo mga ka-ride. Basic info lang naman, yung name, tapos kung saan ka nakatira. Halimbawa ako, Coach John Rides, tapos nakalagay Novaliches, Quezon City. Okay mga ka-ride, so ganoon, kakaroon tayo ng paraffle. Yan mga ka-ride, so bali maraming salamat ulit. Maraming salamat sa pagtangkilik ninyo sa channel natin. At sana tuloy-tuloy pa rin yung suporta ninyo. Huwag kayong mag-alala, although medyo mabagal yung upload ko, no, kasi nagtatrabaho din ako Monday to Friday. Kaya parang once a week lang ako nagkakaroon ng time talaga eh para mag-upload. Pero sisikapin ko na every upload ko may changes na mangyayari dito sa motor natin. Kumbaga mabigyan kayo ng ideas kung ano din yung pwede nyo magawa sa easyride 150n ninyo. Na yun nga, ngayong araw na to <laughs> no, nakakalungkot man, no, nakakatawa isipin, medyo sumablay tayo dun sa RCB shocks na yan. Huwag niyo ako pagtawanan mga ka-ride, please lang. <laughs> Hindi ko naman talaga kasi alam yung presyo eh. Budgeted lang yung pera ko ngayong araw na to eh. Talaga nasa 3,000 sa 4, sa hanggang 4,000 lang sana tayo eh. Anyway, yun nga, nauwi naman tayo. At least may nangyari ngayong araw na to, no. Natuto tayo. And next time, no, pagkalinawan talaga ng gusto sa presyo. Tapos at least yung front shocks natin, no, na lowered natin. Ang ganda ng ano niya, pakiramdam niya, no, mga ka-ride, yung na lowered yung front shocks kasi sobrang abot na abot ko na to sa mga 5'7 dyan pataas. Siguro kahit 5'6 talagang flat, magiging flat na yung paa nyo sa ano, sa ground. So pag halimbawa ganitong traffic tapos kailangan huminto, hindi kayo titingkayad na nag-aalangan ka. Mga ka-ride, yun. Maraming salamat ulit. Nga pala, don't forget to, yung mga bago dyan, <laughs> don't forget to subscribe and click that notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang mga vlog. Maraming salamat mga ka-ride. See you again next time. Peace lang ha. Walang away.